Hello mga idol. Bantay bata taro no. Ay. Ako raw sa diri sa balay akong asawa to sa eskwelahan. So kalibangon ko nakaayo ko. So manginahan lang ko sa iyong tabang mga idol. Kalibang ko nakaayo ko. Paliho ko bantay sa akong anak mga idol ha. Kala akong anak mga idol eh. Paliho ko bantay mga idol ha. Kung muhilak. Paliho ko lang kong hagwa. Kaya yeah, kung nalalam mo, paliw kong bugaw mga idol. Salamat mga idol. Salamat kayo mga idol. So, Paitan niya kita rao sa bala'y. Salamat kayo mga idol.